Ang mga hacks na to ay hindi tinuro sa atin ng tatay natin. Tignan natin, guys. Okay, ano to? Yung chain, tinanggal niya yung lock. Kumuha siya ng magkasing sukat. In-screw. Oh, yun yung naging ano niya, parang bisagra. Ito naman, paint. Hindi daw ganun. Kumuha siya ng plastic bottle. Uy, iniinit para. Oh, madaling isalin. Ang galing. Ito naman, tinanggal niya yung dulo doon. Nilagay sa kahoy. Ah, naputol yung ano, yung sa brush, yung ayan oh, 'di ba? Nakabit niya agad. Ang galing naman. Ito naman, ano to? Tamang pag okay. Organize na paglagay ng cord. Ito naman, naputol yung susi. Kumuha siya ng ballpen, yung tinanggal niya. So, yung pinaka katawan ng ballpen, tinunaw. Oo, yun yung pinangkuha niya. Ang galing naman ito. Ito naman, meter stick ba to? Okay. Pangtanda. Oo, ang galing!